May mga nakalaban nga kami na mga trash talker dito. Naiinggit sila sa squad namin at sa skin ko na Naruto. Chill RG lang naman kami ng mga friends ko dito at humahanga pa nga ako sa kalaban kasi mga palo yung galawan. Pero hindi ko lang matanggap dito ay yung walang tigil nila na panta-trash talk kahit hindi naman sila inaano. Gaganda ng skin di magamit ng maayos. Delete squad talaga pag ganyan. Hindi na rin namin kinaya talaga dito, kaya naman natalo talaga kami sa game na ito at sinabihan pa kaming mahihina. Second game kinuha ko si Alpha, tapos nagulat kami kalaban na naman namin sila. Kaya naman na trash talk uli kami at natalo na daw kami nung una kaya dapat alam na namin ito.
Ang angas mo ah.
Na-stun nga ako ni Vexana dito tapos naagaw ni Moskov yung turtle at feeling ohib na siya. Tapos sa third turtle naman nakaagaw din ng turtle yung MM namin kaya may bawi.
Eh, naagaw. Tangina, di ba? Oo, eh.
At dito tag def na naman kami. Tapos sinabihan kami pinapahirapan lang namin ang sarili namin. Grabe talaga mga trash talkers na ito. Umaasa.
Makikita mo kung sino kinalaban, putang ina mo!
At dito na nga nagumpisa na nanahimik
Gago.
Ito yung Yutong, oh.
sila dahil nagising nila ang natutulog naming dragon.
Eh.
Tara, Jane. Nice one.
Gago ka kayo.
Moskov sa baba.
Mid kaya?
Third.
Lord kayo, Lord ka.
Moskov guys, Moskov ba?
Ako
Moskov sa baba, Moskov sa baba.
Moskov ba?
J, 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 ikaw na J.
Jane na lang.
Hindi ko alam kung kaya ko to ah.
Andito yung ano,
Charot.
Sige,
Ayun na yun, ayun na yun.
Yuto.
kahit ano lang, kahit def lang, def lang.
Ayun na, pumana na.
Fight up, fight up, fight up.
Back na, back na.
Back, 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 back. Palag sa Moskov ay sa ano, Yuzhong.
Okay. Ah. Go.
Sakte, tagal mamatay nun.
Tay.
Nice one, pre. Heal ako muna, wait lang.
Ay,
Kasi ano?
Sige, may revive ako, may revive.
Okay, palag, palag.
sige be.
Sige, clash tayo ulit, please. Putang ina, buhay ka.
Ah. Hindi talaga kaya. Nice one, nice one.
Oo, naabot pa din ako dun.
Clean up. Nice clean up.
Nice one, Edna. Ayoko na.
Clean up.
No! Ayop kayo.
Kuha yung ano. Alam mo ah. <laughs>
Gagi, baka mabaliktad pa. May nabuhay ah.
Wait, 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 wait.
Ingat, ingat.
Hindi, andyan na clean. Kalahati. Patay.
Di, eh, di, ano.
Okay, end na, end na,
Okay.
End, end, end,
end na, end na.
End na, end na, end na.
end.
Kaya pa ba?
Dapat alam nyo na ito, guys.
Alam nyo na, ha?
May bawi.
Oo, ano?
Report to.
<laughs>
Gago kayo, ha. Deja vu pala, ha.
Akala nyo, walang bawi, ha?
Alam mo ha.
Trash talk. Kita nyo ah.
Well. Well. Kinalo mo.
Report.
Tiger.
Report na naman.
No. Bawi.
Alam mo ha. Nahihina pala kayo, sabi na nyo.
Ano sa inyo? Natamimi kayo, ano?
After nga namin makabawi sa mga trash talker, nakalaban uli namin sila sa Game 3. Alpha na naman at yung Moskov niya na walang katapusan. Kaya naman naisip ko na mag-Naruto uli dahil ito yung tinalo nila at sinabihan nila ako na hindi ko ito ginagamit ng maayos. Kaya papakita ko sa kanila kung paano ko sila dudurugin kapag nag-damage Lukas na ako, panoorin nyo. Sobrang focus nga ng mga kalaban dito at hindi na sila na trash talk. Lagi pa sila nag-i-invade sa jungle ko. Tapos partida naglalag pa yung Faramas namin. Ibang-iba na ito sa first game namin kaya panoorin nyo guys paano mandurog ng mga trash talkers, maririnig nyo pa rin naman kami nagsasalita.
Pakialam.
No.
Baka sa Bluetooth mo ba? Minsan sa Bluetooth mo.
No, winalwal na. Atin na to. Kill kita, Radio, huwag ka matakot dyan.
Yellow kill.
Di ba ka na? Oh, sige, dito tayo.
Ah, shit mo! Gago.
Tayo.
Tangina mo ah. Greedy ka.
Tayo.
Sige, wala, nawawala. Ingat kayo. Sige, push nyo nga yan para mawala dito yan.
I pray, I pray.
Hindi na ako sasama. Uy, buhay nyo, nauubos.
I pray. Sige, sige.
Back, back, back. Flicker Kimi ah. Flicker Kimi, Kimi, Flicker Kimi. Pwede yan. Nice one. Heal, heal, heal.
Heal pa.
Nice one.
Nice one. Itong guys ah.
Yun lang.
Wala, patay ako, guys. Nice one.
Yun lang. Back na, back guys.
Back na, back na.
Mahalaga patay yung Moskov. Sorry, na tumitigil si Jade. <laughs> Naglalag talaga.
Kanila na ba?
Guys, ingat.
Kanila na.
Dito Moskov, dito Moskov.
Kanila na. Back guys, back guys.
Nahuli ako.
Back muna, back muna, back muna. Back muna.
Nahuli ako, guys. Nice one.
Back muna.
Patay ako, guys.
Moskov ba? Papana pa yan.
Baka yung wala magdidip.
Patay, gago yung ubos.
Moskov Raging ah.
Nice one, Regine, putang ina.
Ay, ako sa ano, sa passive.
Okay, okay na, okay na. Okay na din, mag-isa na lang naman yan.
Ano nila magta-tower? Ang bilis nila mag-clear all lane.
Dito guys.
Regine!
Abot kayo, abot.
Abot kami, abot kami.
Yuzong, Yuzong, papunta Yuzong.
Gagi, alpha guys.
Gagi guys.
Kulang pa din.
Sayang.
Oh, hero, hero. One.
Tara guys, hero, hero.
Moskov ba?
Nice one. Mid tayo.
Sige guys, ako magde-def.
Tumama yung pana, pumana na. Nasa akin pala.
Ah! Mapapakamatay.
Nice one free heal. Heal.
Oh, wala.
Nice one. Teka, dito dadaan.
Patay yan.
Regine, ingat ah.
Yun lang, pre.
Okay na.
Sayang, di umabot. Left guys, left guys. Nice, nice.
Hindi.
End, end, end.
Endable ba?
Si Moskov guys ha. Iwasan nyo na lang Moskov. <laughs> Nice one.
Nice one.
Ay!
<laughs> Ano?
Walang bawi.
Sinong skinner ngayon?
Trash talk, ano?
Sinong skinner ngayon?
Chat ni Yuzong.
<laughs>
Chat ni Yuzong.
Black.
Gagi, tatlo ako. Talaga ba?
Okay lang, hindi ako kasi yung nakakasama sa clash eh.
Oh, snap guys.
Eh. Okay lang, basta panalo, gago.
No. 1-7.
MVP pa si Jade, oh. Lag pa yan.
Wala ah.
Trash talk, trash talk. Ano na, 2-C2.
Ano?
Gago, kung MPL to, talo kayo.
Kasi, kaya nga.
Reverse sweep.
Sino ba yung Angela doon?
Trash talk agad.
Yung mabahong ano, mabahong glue.
Ako mo?